Ayan na ang itsura niya, ang pinto ngayon. Hello! Ito yung ginawang pinto dito sa CR. Tapos ang pinano ko, yung yero sa loob para hindi nababasa dito. Yan o. Yan, para hindi nababasa. Yan, para kahit matalsikan ng tubig, mabasa, hindi siya masisira kasi yero siya. Tapos itong likod, sabi nila pangit daw kasi bakit daw baligtad yung pagkakakabit ng pinto. Yan, nasa labas itong ganito, yung pinaka-brace niya. Yan, kasi pinasadya ko yan para dahil dito yan, didikitan ko ng ganito itong kada square na to. Yan, didikitan ko yan para design. Tapos lalagyan ko ng ganyan. Kada ano niya yan, lalagyan ko siya ng ganyan. Yan, design. Para medyo may konting aesthetic yung pinto. Kaya sabi nila bakit daw baligtad. <laughs> Pero pasadya yan kasi para matibay yung nasa loob. Ayan na ang itsura niya, ang pinto ngayon. Gumanda na siya ngayon. Di ba? Ganyan siya sa malayo. Maganda na siyang tingnan. O, di ba? Kaya hindi ko pinasara niyan. Ayan ang purpose niyan. Didikit ko yan dyan. O, di ba? Ang ganda na. Yung ganyan kanina, ganito na ngayon. Ang ganda.